Ako si Melvin Sirada, ako yung City Environment and Natural Resources Officer ng Tayabas. Bahagi ng aming gawain dito as member ng Protected Area Management Board ay ipatupad yung mga Protected Area Management Plan ng Bundok Banahaw. Bahagi nito ay yung mga pagsasagawa ng mga biodiversity monitoring kasama yung mga citizen science, mga taga-community, yung mga pagtatanim, reforestation ng mga indigenous trees natin dito. Sa ngayon, batay sa resolusyon na ginawa ng Protected Area Management Board, ay sarado ang strict protection zone o yung papunta sa peak. Ang bukas lamang dito ngayon ay yung multiple use zone na kung saan makikita natin yung waterfalls at primary forest ng Bundok Banahaw. Hindi basta makapasok dito pagka walang permit at walang guide para sa kaligtasan na rin ng lahat.
Well, yung experience namin dito sa tree planting activity and climb and explore the waterfalls ng Bighani Adventures. Well, maganda, masaya, at maraming energy. First time kong umakyat <laughs> ng waterfalls. And that it is in celebration of Earth Day. And nagkaroon ng tree planting, which is actually very good. Kasi, of course, due to climate change and all, and we are in a protected area. So, we are happy na nakatulong kami at may konting ambag kami sa forestation ng lugar.
Yung experience namin dito sa event ng Bighani ay actually nakakatuwa kasi matagal na din ako nagjo-join ng mga outdoor adventures. Pero first time ko maka-experience na with a cause. Nakakatuwa na bukod sa pag-enjoy tsaka pag-explore ng nature, at least may way of giving back kasi may tree planting activity. Nakakatuwa din dito sa Mount Banahaw, nire-require nila yon sa lahat ng pupunta para makapagbalik man lang tayo dun sa community. Maganda din siyang celebration para ma-promote at makatulong tayo sa ating mother nature. Yeah.
Ako si Prudencio Obispo, kasalukuyang Pangulo ng Tapat Kalikasan dito sa Barangay Lalo, Tayabas City. Yung Tapat Kalikasan ay nabuo bilang isang people's organization na kung saan ang gawain namin ay pangalagaan at protektahan ng Mount Banahaw. Kapag kami mga illegal na pumapasok sa lugar na ito ay aming pinagsasabihan at ipinakikilala namin ang batas o yung Banahaw Bill. Sa kasalukuyan, ito na yung aming ginagamit na batas, katuwang ng NIPAS Law o yung NIPAS Act. Ang ating ginagawa dito ay voluntaryo, hindi ito iniutos ng sino paman, kundi bukal sa loob naming mga Tapat Kalikasan ang magbantay at pangalagaan ng lugar. Hindi lang ito para sa Banahaw, kundi para sa mga bantay ilog, bantay kalsada, at bantay basura. Natutuwa naman kami dahil katuwang namin ang lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng City ENRO Office na pinangungunahan ni Sir Melvin Rada, na sa ngayon po ay tumutulong, nagbibigay ng suporta sa mga katulad namin ng mga people's organization na ang gawain naman ay nakakabuti at naging katuwang ng ating pamahalaan. Dagdag sa aming mga ginagawa dito, nag-put up kami ng isang nursery sa tulong na rin ng City ENRO Office. Kami ay tuwa rin dahil yung ating ilang mga naging funding agency na nagbigay ng pondo. Naging maganda namin tuntungan para naisagawa namin ng direkta yung aming mga aktibidades dito sa loob ng Banahaw. At sana dumating pa rin yung mga pagkakataon na marami pa rin ng mga pusong tumulong sa ating Banahaw. Yung aming bahay tirahan, tawagin namin dito ay bunkhouse. Ginawa ito sa pamamagitan na rin ng kusang loob na tulong ng ating mga may pusong pangkalikasan. Nanawagan tayo sa social media, hindi tayo personal na lumapit, pero ang tumugon ay ang dami, nakakatuwa. <laughs> Ang pagtulong natin dito ay hindi lang masasabi na sa isang barangay, kundi pangkalahatan na halos. Nagbigay din kami ng mga panukalang alituntunin na isama sa pagkuha ng permit ng mga gustong pumanik ng Banahaw. Automatically, ang isang tao dapat magtanim na isang punong kahoy. At ang kapalit lang naman ito ay 25 pesos. Na yung 25 pesos ng mga ito ay pupunta sa samahan. Kaya ang ginagawa namin, bagamat maliit yung halaga, voluntaryo pa rin yung mga pagkilos na alagaan natin yung mga punong mga itinanim nila para hindi masayang. Huwag mag-alala yung ating mga magbibigay ng tulong para sa pagtatanim ng puno. Dahil makakasigurado kayo na gagawin namin yung lahat para ito'y mabuhay. At itong mga nasa likuran natin, ito ay isang mga patunay. Bagamat siya tawag natin ay man-made forest, pero makikita natin yung pagiging puno na niya, pwede mo na siyang kabitan ng mga duyan, pwede mo na siyang paglaruan pag may mga bata tayong kasama dito, yung mga ganyan. At napakasarap na ng ating simoy ng hangin.
Ako si Emmy Ronsame, taga Santa Rosa City. Nakita ko nga yung grupo ng Bighani Adventures. So, nabighani <laughs> ako eh. So anyway, masaya yung experience kasi kumbaga yung goal is na na-meet naman. So given din yung area nakita natin na protected naman siya, may mga tao talaga na active na nagbabantay. Ano, then makikita mo rin talaga na totoo naman na talagang nagtatanim na bubuhay. Nakikita natin kanina yung mga puno. As in, sabi ko nga kay Kuya, ilang taon bago mapalaki isang puno. So matagal. So kung hindi mo sisimulan ngayon, pagdating ng araw, makakalbo talaga. So kung dire-diretso, continuous talaga yung pagtatanim, yung pag-engage mo sa ganito mga activities. Sa 10 ay katulad natin, so maraming puno na mapuproduce.
Ako si Melchor mula sa Bighani. Nandito kami ngayon sa paanan ng Banahaw upang gawin ang aktibidad para sa tree planting project namin. Ito na rin siguro yung paraan namin upang i-celebrate yung Earth Day. Si Bighani, isa siyang samahan na nagbibigay ng kaalaman, saya at gustong protektahan ng kalikasan. Lalo na siguro sa mga walang ideya o nagsisimula pa lang sa pag-ahon sa bundok. Para rin siguro maintindihan nila na hindi lang minsan sa destinasyon o hirap ng bundok ang sukatan dito. Minsan, maiisip mo na lang masaya pala dahil sa mga nakakasama mo, sa mga nakikita mong tanawin at mga nakikilala mo na lokal.
Akala ko magtatanim lang, tapos after okay na. So sabi ko, merong trekking. So nakadagdag yung adventure. So aside from yung goal mo is nagawa na natin, tanim tayo, then after that may side trip siya. So yung falls, ang ganda, alam mo yung tatawirin mo yung gilid, tapos makikita mo, di ba, yung mismong coordinator, yung mga nag-organize. So kumbaga wala namang nasaktan, swabe, nakatawid tayo, tapos ang ganda lahat. Sulit, mas naging memorable kumbaga. So aside dun sa nakapagtanim tayo, in the future, kumbaga may ambag na tayo. Sana patuloy na mag-organize ng mga same. So maganda yung bagay objective, yung vision, yung at mission ng grupo.
Sa trail, tsaka sa ilog, wala kang masasabi kundi mamamangha ka na lang sa ganda. Tsaka alam mo, hindi siya madalas madaanan. Makikita mo yung tubig sa ilog, tsaka sa falls, sobrang linis pa talaga. Yun nga lang, medyo mahirap siya, technical din minsan. Pero mawawala talaga yung pagod mo pag nakita mo yung ganda ni Banahaw.
As a joiner kami, hindi namin na-feel na na-out of place kami. Kasi siguro iisa yung hilig natin. So masaya, as a whole, kumbaga masaya. Parang sasabihin mo yung hindi ka nadala, pwede ulitin. So yun, congratulations and thank you. Kasi kumbaga successful talaga.
Message po sa lahat ng mahilig din sumali sa mga tulad nitong outdoor hiking activity. Of course, please be responsible. And we do encourage you to try it kasi it is good to be one with nature also and that it is part of our natural heritage.
Maganda na i-incorporate natin sa mga activities natin yung mag-give back tayo sa mga binibigay niya sa atin. And isa lang yung earth natin, kailangan natin siya pangalagaan. Wala nang ibang kikilos kung hindi tayo. So, sana kung maggagawa man tayo ng ibang outdoor activities, be responsible.
Para sa mga joiner, nagulat kami, pero masaya dahil doon mo malalaman na marami pa rin gustong tumulong at mapaganda o maprotektahan pa ang mga kalikasan natin dito. Sana magtuloy-tuloy, hindi lang sa amin, hindi lang sa ibang grupo. Sana tayong lahat magsama-sama para sa susunod may makikita pa yung mga nakababata sa atin.
Sa gustong pumunta dito sa amin sa Tayabas ay makipag-ugnayan lang sa aming tanggapan sa City Environment and Natural Resources Office para matulungan namin kayo kung paano mag-secure ng permit at makakuha ng mga guides dito sa community. At hinihikayat ko yung lahat na lahat ng pupunta dito ay magtanim man lang kahit ng isang puno para makatulong tayo. Ang pangangalaga sa Bundok Banahaw ay hindi lang trabaho namin, hindi lang trabaho ng komunidad, kundi ito ay trabaho nating lahat kasi ito na lang yung isa sa natitira, virgin forest. Talagang pinapangalagaan ito dahil ito ay isang protected area.